Nakailan na hong raid itong nakalipas na tatlong buwan, eh parang sunod-sunod ano yung trabaho nyo sa Bamban Tarlac, sa Porac, Pampanga. Ilan na ho ba ang operasyon at ano in summary ang naging resulta?
Ang P A O C po, uh, simula po kami nung magsimula itong uh, nung uh, last year, nakakawalong raid na po kami, ano. And uh, ito nga ho yung latest natin, yung Porac, and then yung Bamban po, and then yung sa Sun Valley, which is isa rin po sa mga pinakamalaking uh, POGO hub uh, dito sa Pilipinas.
Ano po yung resulta? Ilan na in total ang mga naaresto, nasalba, mga kaso na pending? Para lang ho kasi araw-araw nasa balita kayo, ano ho? Pero parang walang memory yung mga tao na tila walang tigil yung inyong pagtrabaho.
Uh, marami-rami na po, ma'am, ano. Siguro kung susumahin natin yung lahat-lahat po nung naaresto natin, libo-libo na po yung nakuha natin, ano? Kasama po kasi natin dito yung Philippine National Police and other law enforcement agencies. And uh, karamihan naman po yung mga nahuhuli po natin, sila po ay uh, nakasuhan ng uh, uh, anti-trafficking in person. Uh, tapos po, yung iba naman po, yung talagang hindi naman po kasama sa management at di naman po sila uh, dinidemanda for uh, physical injuries or torture, eh sila po ay pinadeport na natin sa China. At ang balita po namin, dahil maganda naman po yung coordination natin with the, the counterparts, hanggang ngayon po yung mga dineport po natin uh, doon po sa China at uh, sa ibang bansa po, eh, karamihan po nakakulong pa po. Hindi pa po nila pinapakawalan dahil doon po sa bansa nila talagang hindi po nila inaalaw yung ganyang klase ng scamming activities.
Lumabas ho yung katungkulan dapat ng mga local government units at barangay kasi sabihin natin you would act on complaints, ano po, or reports. Pero hindi naman pwedeng hindi napansin ng mga taga-barangay o L G U na may mga nangyaring ganon. Puntahan natin yung sa Porac. Ano po? Ang sabi ng mayor, wala siyang binibigay na lisensya para mag-operate. Eh, lagpas limang ektarya. Ano po? Maraming mga
Uh, mahigit po, mahigit po. Mga, mga I think mga thirty hectares po yan, ma'am.
thirty hectares. Okay, so tumindig yung mga buildings at construction doon. Dumating yung mga POGO workers, one hundred fifty plus yung inyong na-rescue, may thirty plus na mga Pilipino. Paano kung hindi nasilip yan ng barangay at L G U?
Pag nagpapatayo ka po ng ordinaryong bahay, kumukuha ka nga po ng building permits. Eh.
Correct. Mm-hmm.
And uh, sanitary permit, kung bis, tapos kumukuha ka ng uh, fire para po sa fire code.
Correct.
Um, yun nga ho, kung dapat po talaga alam nila. At uh, siyempre po, may mga reported po uh, dyan sa area na yan na may mga natagpo ang patay.
So uh, parang uh, yun nga ho, dapat po siguro uh, tignan po natin yung mga ganong bagay kasi kung kung ikaw po ay nasa lokal, uh, yung yung binugbog po pinagchichismisan na dun eh. How much for yung may yung may mga nakita ka pong patay, hindi lang po isa o dalawa yung nakitang patay ito, marami po eh.
Ganun din naman ho dun sa Bamban Tarlac, ano? Ang sabi ng suspended mayor, Alice Guo, eh wala naman siyang binigay na lisensya at uh, nagpatuloy yung construction noong POGO Hub sa lupa niya mismo, sa parte ng lupa niya. Ano ho yung naganap doon? So itong dalawang mayor na to ang tinututukan ngayon ng investigasyon. Ano ho yung nakita ninyo na responsibilidad sana nilang hindi ginampanan?
Maganda po ma'am yung coordination namin sa D I L G uh, through uh, Secretary Benhur Abalos. And uh, pinaiimbestigahan na po nila yun sa Bamban. Actually, yun po yung naging dahilan kung bakit po nagkaroon ng suspension ng ating ombudsman. At uh, tingin ko ganun din po ang dapat gawin dito. Ano po ba yung mag- naging uh, pagkukulang ng mga local government officials at uh, tumayo po yung mga ganitong establishment. At uh, importante po para sa amin dito yung monitoring, ano? Kasi uh, ito yung pinagmamalaki natin, like sa Bamban. Uh, ang tawag nga po nila B G C of the North eh, of Tarlac, yung uh, Bamban POGO Hub na yon. Eh, siyempre ho, doon nakatuon yung mga tao. Dapat yung mga nangyayari ron, dapat tinitignan pong mabuti ng local government official being yung parang pinaka-trophy mo, yung pinaka pinagmamalaki mong lugar. I, I think uh, this goes the same thing dito po sa uh, Porac kasi ho, uh, napakaraming building po sa loob, uh, napakarami pong uh, activity na nangyayari. Kaya dapat po yung monitoring ng local, dapat nakatuon din po dito. At yung pinagmamalaki po na malaki yung naibibigay na trabaho, uh, sa, o mara, malaki yung naibibigay na revenue sa, sa municipality, dapat tutukan po natin o alagaan po natin yung pinagmamalaki po natin, pinagkukunan natin ng revenue.